Pormal nang binuksan ang Annex Building ng Bahay Pag-asa Reformation Center sa Barangay Lamao, Limay, Bataan. Dito pansamantalang maninirahan ang 12 batch ng mga drug surrenderee. May report si Larry Biscocho.
Pormal nang binuksan ang Annex Building ng Bahay Pag-asa Reformation Center sa Barangay Lamao, bayan ng Limay, Bataan para sa 12 batch ng mga boluntaryong sumuko ng mga drug personality nasa 50 mula sa iba't ibang bayan na sakop ng ikalawang distrito ng Bataan at nasa 700 surenderee naman sa kasalukuyan sa buong lalawigan ng Bataan. Pinangunahan ni Police Senior Superintendent Benjamin H. Silo Jr., OIC Provincial Director ng PNP Bataan, ang isinagawang opening ceremony ng Annex Building Bahay Pag-asa Reformation Center at pagkatapos nito ay isinagawa ang inspeksyon sa magiging tirahan ng mga surenderee. Ayon kay Police Senior Superintendent Silo, isang buwan ang gagawing rehabilitasyon sa mga surenderee kasabay ng pagtuturo ng mga social workers, psychology, doctor at libreng pag-aaral mula sa TESDA at iba pang sangay ng pamahalaan hanggang sa gumaling ang mga ito. Ang Bahay Pag-asa Reformation Center ay walang pondong itinataguyod at pinangungunahan lang ito ng mga volunteers ng Illegal Drugs Convenors at Bataan PPO. Hindi naman nangangamba ang mga residente malapit sa Reformation Center sa kabila ng mga drug personality ang kanilang magiging kapitbahay. Mula dito sa Bataan para sa Eagle News, Larry Biscocho, I am one with 25.